Market day nga pala ngayon sa school nila Jace. Ito nga pang second day na ng market day nila. Grade 3 and grade 4 nga pala yung naka-assign na magtinda ngayon. So ayan yung mga tinda nila, siomai, hotdog, tapos doon naman sa kabila ay mga drinks. May lemonade at saka cucumber. Syempre, andito din kaming mga mommies ng ibang grade level para naman mag-support kami sa kanila. At eto na nga, snack time na ng ibang grade level. Ayan, bumibili na sila, di ba nakakatuwa? Mabilis nga din nauubos yung paninda dahil sa dami ng estudyante. Ayan sila Kuya Jeiz at Lucas na kumakain na. Fast forward na nga natin, ito na yung kinabukasan, kami naman yung naka-assign na magtitinda. Inagahan nga namin pumasok ngayon dahil sobrang traffic at ginagawa yung tulay dito sa amin. Ito nga yung ibang estudyante at pumapasok sa trabaho nila ay naglalakad na dahil hindi na nila kayang hintayin yung traffic. Malilate na kasi sila sa mga papasukan nila kaya naman naglalakad na sila. At dahil nga may ilang minuto na din kaming naghihintay dito, ayan makita nyo naman na sobrang traffic talaga. Ay maglalakad na lang din kami ni Kuya Jeiz. Hindi ko na nga na-video yung paglalakad namin. Ayan, nandito na kami sa school. Eto nga, nag-aayos na kami ng booth namin kung saan kami magtitinda. Ang na-assign nga sa amin ay drinks. Ayan yung ibebenta namin, blue lemonade at saka chocolate drink. Tapos, ayan nga, may pa-marshmallow and pa-sprinkles kami para naman maengganyo yung mga batang bumili. Sa tabi naman namin ay yung grade 2. Ayan yung mga tinda nila, popcorn at saka french fries. Meron din ata silang waffle. Ayan na nga, may mga estudyante na bumibili sa amin. Kaya lang for the video na lang ako kasi madami naman na silang nagtitinda. Nakakatuwa nga kasi ang active talaga ng mga mommies ng grade 1. Talaga namang tulong-tulong talaga kami. Para sa mga anak din kasi namin yung kikitain namin dito. Ito yung gagamitin nila pang Christmas party, yung mga prizes and mga gifts ng mga bata. Bukod dun sa exchange gift nila. Ito nga for the bilang na ng kita ang mga nanay. Fast forward na nga ay nakauwi na kami. Ayan, may Christmas tree na nga pala kami. Nagulat kami dahil pag uwi namin ay may nakakabit ng Christmas tree. Ito nga yung anak ko at tuwan-tuwa sa ilaw. Next day na nga ng market day. Ayan, may mini donuts. Tapos dito naman sa kabila ay mga graham balls, potato balls at puto. Sarap na sarap nga ako dito sa puto, kaya naman ipag-uuwi ko si mama ng puto. Syempre, bumili din ako ng ibang tinda. Eto nga, may pamerienda din pala si Ate Geraldine. At eto na nga yung after. O, sino may kasalanan? Ayan, ayan ang mga nagsikain.
<laughs> Fast forward na ulit, andito na kami sa bahay at ayan, for the mukbang na naman itong aking Junakis. Isa nga ito sa paborito niyang prutas, ang pakwan. Siyempre, kung may before and after yung pagkain namin kanina, ito naman yung before and after ng pakwan ni baby. O di ba malapit na niyang maubos? Paparinig ko nga sa inyo yung tunog ng mukbang ni baby.
Ayaw pa rin lumabas. Ayun.
Super laki niyan, anak.
Wop, wop,
The next day ay magsisimba naman kami. Ayan, for the gayak na nga ako. Ito yung gamit ko nga palang sunscreen, yung Sunglow SPF 45. Hindi mawawala yung sunscreen bago ako mag-makeup. Kailangan talaga yan, lalo sa init ng panahon dito sa Pilipinas. Tapos, ayan, gumamit ako ng Ever Bilena BB Cream at lalagyan ko lang yung buong face ko niyan. For my blush naman ay etong Velvet Matte Lip Dip ng Unbelievable Cosmetics in the shade Barbie Pink. Ito nga yung lagi kong gamit sa pisngi ko kasi ang ganda niya sa pisngi. Magmumukha ka talagang Barbie pag ginamit mo. 99 pesos lang yan, kaya naman afford na afford magpaganda. I-check nyo na lang yung yellow basket ko kung gusto nyo din bumili niyan. Ito nga yung anak ko, nagwawala na, iyak ng iyak. Late na kasi lagi siya gumising, eh maaga namin ginising dahil nga magsisimba kami. Ayan, wala tuloy sa mood. Tuwing linggo, ganito yung eksena namin bago kami magsimba. Ito naman si Kuya Jeiz, maaga talaga yung gumising, kaya ayan, nasa mood siya. At ayan, for the kilay pa din ako kahit nagwawala yung anak ko sa likod. Kailangan na kasing gumayak at malilate kami sa misa. For the curl na nga lang ako ng pilik mata and then okay na. Naglalambing pa tong si Kuya Jeiz. Ayan, umaakap at kumikiss pa. For my lips naman, ito yung gagamitin ko, yung Velvet Matte Lip Dip din in the shade Spice Coral. Magkamukha lang yan nung ginamit ko sa pisngi ko, magkaiba lang sila ng shade. O ayan, tapos na akong mag-ayos, magsisimba na muna kami. Pagdating nga namin dito sa simbahan, ayan, nakatulog na si baby. Syempre, after namin magsimba ay konting grocery ulit. O alam nyo na, pambaon lang ulit ni Kuya Jeiz yung bibili namin. At ayan, nagdance pa nga itong magkapatid na twinning ang suot. Tapos na nga kami mag-grocery, kaya outfit check muna ako dito. O diba, ang tsuba? Ayun lang, salamat sa panonood. Bye!